Ashhadu anna Isa
Wa ashhadu anna Isa Abdullah Wa Rasuluh.
Abdullah wa Rasuluh. So in English, I bear witness
I bear witness that there is no God worthy of worship Except of Allah.
that there is no God worthy of worship except of Allah.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum mga kapatid, kami po ay nanghihingi ng inyong attention upang inshallah sa mensahe na aming ipinapaabot sa inyo ay inshallah umabot, tumimo sa inyong mga kaisipan. Ang unang ipinag-utos sa atin ng kataas-taasan ay La taj'al ma'allah ilahan akhar, 17:22 ng Quran. Huwag mong iaagapay si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, sumamba ka lamang sa nag-iisang tunay na Diyos. At ang huling propeta sa panahon natin ay ating siyang sundin sapagkat siya ang ating gabay. Siya ang daan at katotohanan, katulad din ng mga naunang propeta sa mga naunang henerasyon. Kaya mga kapatid, ang mensahe ng tinatawag na La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah khalisan min kalbihi dakhala al-jannah. Sino man ang bumigkas ng la ilaha illallah na tao sa kanyang puso ay makakapasok sa paraiso. Alhamdulillah. Ang mga Muslim globally, mga kapatid, sa paniniwalang ito, kaya nagsasagawa sila ng mga gawain kalakip ng pananampalataya sapagkat ika nga faith plus action equals salvation. Yan po ang pananampalataya namin, mga kapatid. Kaya kung maniwala ka, ilakip mo ang gawa. Unlike po yung maniwala ka lang na mayroong ipinako para sa kasalanan mo, tubusin ka. Ayaw po namin yun, mga kapatid. Bagamat dati po kaming mga Kristiyano, ito ay ayaw po namin makasakit. Ngunit isang mensahe na dapat ninyong malaman kasi maging biblical verses 1:22 ng Santiago, kaaba-abaya ang mga tao na nakikinig lamang at nagbabasa ng salita ng Diyos na hindi sinasagawa ang mga kautosan. Kaya nga sa Islam may tinatawag na 5-6 kung tawagin. 5 pillars at saka 6 fundamentals of faith. Siguro mga kapatid, palawigin ninyo ang pagsasaliksik sa iba pang mga social media. Inshallah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa habibna Muhammad. Assalamualaikum.
Mas maganda ba ganito?
Okay, isa dito. Sino yung ano? Isa dito, isa. Isa dito, okay.
Dalawa-dalawa kasi.
Isa pa dito, diba? So,
Dito na lang yung kabila isa.
Direct na yung nguso, sir.
hindi, ano mo, dadarik mo yung nguso, pagka direct mo yung nguso, ipapasok nyo doon. Tapos, yung kasamahan nyo doon sa other end, okay?
Maghintay siya dyan, maghintay.
Hindi, ito lang muna, isa muna.
Ay, isa-isa lang.
Tapos dadalhin doon. Yung other end, yung kakampi mo.
Dalawa kayo dyan.
Di ba, papasok to, di ba, ng bibig mo, di ba? Pag pinasok, di ba, eto may hawak na, eto wala pa. Yung kasama mo, ano. So, aangat nyo. Dalawa kayo, magkaganon kayo, di ba? Dalhin nyo doon sa dulo. Okay? Tapos, tatanggalin nyo, kailangan nakatayo siya, ha? Babalikan nyo yung isa.
Pagbalik, pwede tatakbo o maglalakad.
Oo, pwede tumakbo, walang problema.
Tatalon.
Kahit tumalon.
Pwede dyan sample.
Kahit lumangoy kayo.
<laughs> Oh, malinaw, malinaw.
Okay? Malinaw ba, bro? Pag nalagay nyo na yung dalawa doon, punta na kayo sa dalawang lemes, tirahin nyo yung nilagay nyo doon.
Pagbalik.
Pag natumba nyo, kung sinong unang-unang makatumba, siyang panalo, okay?
Yung isang touch.
Yun na oh, panalo na.
Oh, mahirap yan. May hangin.
Hindi, di tatayo ko lang doon uli.
Ah, sige.
Okay.
Okay?
Bawat isa, titirahin.
Opo. Kain kayo ng ano, spaghetti hilaw.
Okay?
Oh, sino kakampi nila?
Okay?
Ito. O, yung isa sa...
O, yung kampi nyo, ha? Okay. Ha? Alin?
Mahirap yung sa gitna eh.
Oo nga, yun nga mahirap eh.
Dito na lang yung isa sa kabila.
O sige, dito na lang isa sa kabila.
Maipit kami na yun.
Oh, dito ka na lang. Kasi maiipit yung dalawa, okay.
Maipit.
Ay, ito, ganito, ganyan, ganyan, oh, ganyan. Tapos ikaw dito.
Wala niya, alangain na. Tagal na yan.
Ayan, yan. Tapos ikaw nakaganito. Para pag nagsundot nyo, aangat nyo na lang, okay?
Ah, bibigay yung sunod sa touch.
Oo, sige. Okay? Oh, ready? Walang oras to, bro, ha? Ready na, bro? Ready. Kailangan bibig, ha? Huwag nyo hawakan, ha? Okay. Ready? Get set, go.
Walang hawak. Kasama.
Yan, yan, yan. Oh, yan, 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 yan. Okay. Oh, dahan-dahan lang. <laughs> Nabali. Oh, yan. Nakuha pa kayo isa. Kuha pa isa. Huwag niyo hawakan. Walang hawak. Yan, dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Okay, dahan-dahan lang. Okay. Dahan-dahan lang. Sige, sige.
Para di magbubuang
Eh, dahan-dahan lang. Op, op. Dahan-dahan lang. Okay. <laughs> Oh, balik doon, balik, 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 balik. Balik, balik. Meron pa doon konti. Okay, okay. Alisin, alisin. Alisin, alisin. Oh, isa pa, dali, isa.
Hindi na <laughs> nakaalis yung dalawa.
Hindi na nakaalis yung dalawa.
Ito meron silang ano eh, oh. May beat sila eh, oh.
Wala pa kaming allowance eh.
Okay lang.
Okay na, tirahin nyo na.
O, yan, tirahin nyo na. Tirahin nyo na. Oh, kaya yan. Oh, yan oh. Hop.
Tira, tira, tira.
Sige, habang hindi pa natutumba, pwede pa ituloy. Oh, isa na lang. Isa na lang. Tuloy nyo pa bro, tuloy nyo. Ah, okay na. Winner, winner. Panalo na, panalo na. Oh, anim pa uli, anim pa uli. Anim pa uli, anim pa uli.
Para maganda sumubok.
Basta hindi nakaalis yung dalawa.
<laughs> Hindi nakaalis yung dalawa. <laughs> Okay, okay. Okay. Ha?
Ganun ulit yung laro.
Oh, ganun uli, ganun uli. Oh, anim uli. Sino anim? Dalawa, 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 oh.
Nakablak tayong dalawa, brother.
Sali ka? Tara, tayong dalawa, tayong dalawa.
Oh, sino, sino, sino? Oh, isa dito, isa dito. Isa dito, isa.
Dito kami, dito kami.
Oh, yung isa.
Alam mo na yung gagawin, no?
Ito, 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 isa.
Apat na, apat.
Hindi, hindi, tatlo lang, tatlo lang. Dito, isa, dito, isa.
Sumali ng bago eh.
Isa dito, isa dito.
Hindi, apat pa lang. Kulang, kulang pa.
Okay.
Alam mo na ba gagawin? Yun, di ba?
Okay.
Pansit naman to.
Spaghetti, spaghetti. Oh, ready? Okay, ready? Get. Sige, kagat mo na.
Kagatin mo na.
Ready? Get set, go! Go, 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 go. Huwag niyo hawakan ha. Walang hawak. Walang hawak. Walang hawak ha. Walang hawak, walang hawak, walang hawak. Walang hawak. Walang hawak, walang hawak. Pwede kayo maghawakan pero huwag niyo hahawakan yung ano ha. Oh, dito, dito, dito. Okay, okay. Okay. Okay, isa pa, isa pa, isa pa. Pwede tumakbo. Sige, pwede tumakbo. Ah! <laughs> Balik, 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 balik. Mashallah. Okay, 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 okay. Hop, hop. Sige, sige. Lapag, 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 lapag. Lapag, lapag, lapag. Tanggal yung ano. Okay, tira na, tira na.
Oh, sige, tira na, tira na. Okay. Bilis, bilis, bilis. Naku, wala. Ay, isa na lang, isa na lang. Sila, <laughs> nakaharang. <laughs> Bali na naman. Ah, isa na lang. Oh. Ah, okay. Oh, anim pa uli, anim pa uli. Anim pa uli. Sino? Amir, gusto mo? Anim pa uli, anim pa uli.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Distribution ng mga nanalo sa games at jazakallah khair, jaza kay Ustad. Inshallah. Si Ustad at nagdi-distribute sila. Mashallah. At jazakallah khair sa nagbigay <coughs> ng donation.
Yung mga nanalo ba? Yung mga nanalo, tapos naman.
Ito, Ustad. Bigyan babasahin.
Ilan yung napanalunan mo, brother? Ilan lahat na panalunan mo?
Yung mga nanalo muna.
Dalawa?
Yung mga nanalo, mga nanalo, nanalo.
Nanalo yan sa Pinoy nyo.
Yung mga nanalo po, bigyan mo muna yung mga nanalo.
Ayan, bigyan mo. Bro, may babasahin na kayo yung mga ano? Ikaw, bro. Para may basa-basahin ka man lang may sa accommodation mo. Basa-basahin mo lang.
Dapat sila shahada.
Sino yung hindi nanalo?
Sino yung wala pa? Yung mga nabigyan ng out na.
Ay, yung mga nanalo doon.
Yung nabigyan na, upo na muna. Yes, yung mga wala, isama mo yung dalawang maliit.
Yung mga nag-share doon. Yung mga hindi nanalo.
Hindi nanalo, hindi nanalo.
Yung mga hindi nanalo. Yung mga hindi nanalo. Yung mga hindi nanalo.
Pila kayo, pila.
Yung mga hindi nanalo.
Sa akin, asukal.
Pila muna kayo.
Kumuha lang ng tig-isa, tig-isa lang.
Tig-isa lang.
Tig-isa lang ha?
Tig-isa.
Tig-isa lang.
Ito lang sa akin.
Tig-isa lang, tig-isa lang.
Yan, Ah, boy!
Ustad, isa lang.
Boy! Kuha na asukal doon para may ano ka. Kuha na asukal para may dali mo sa ano, boga. Dali mo sa boga.
Yung mga hindi nanalo, pila muna mga brothers.
Lahat muna kayo. Lahat muna kayo.
Pila, pila, pila. Bro, pila.
Okay, pila kayo, pila.
Pila kayo, pila muna.
Pila ka, boy.
Yung mga hindi nanalo, pila.
Ay, meron ako asukal. Ah, mashallah.
Yung mga hindi nanalo.
Boy, kuha ka ng asukal, boy. Asukal.
Yung mga hindi nanalo.
Mga hindi nanalo. Mga hindi nanalo.
Eh, hindi nanalo kung tayo. Okay.
Yung mga hindi nanalo.
Lahat dito panalo. Pila, pila, pila. Yung mga hindi nanalo. Oo, hindi nanalo, pila. Nanalo. Nanalo yan, mga nanalo.
Sa ano ko, bro? Sa YouTube. Na ano?
Oh, mga hindi nanalo daw.
Kwento ng Balik Islam. Ha? Oh, iba rin sa kanya. Sa kanya Filipino page.
So ngayon, kasi yung mga hindi nanalo, meron na sila, tig-isa. Okay?
Mananalo.
Okay, yung mga nanalo na isa lang ang nakuha nila. Oh, yung mga nanalo, isa lang ang nakuha. Ay, isa lang.
Isa lang ang nakuha niya. Kumbaga, dalawa ang bigas niya. Eh, isa lang ang bigas ang nakuha niya. Ha? Yung nanalo, isa lang ang nakuha niya. Sure kayo? Sure kayo? Bigyan mo muna sila.
Mamaya na lang. Bigyan na lang pagtapos nila.
Bigyan mo muna sila.
Yung mga hindi nanalo, arat. Yung nanalo, arat na. Isa nyo.
Okay, sure kayo.
Kung sino yung wala pang sahod, bilisan niyo.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa habibna Muhammad. Assalamualaikum mga kapatid. Ating isinagawa yung minsanan na pagtitipon mula sa ating tanggapan. At ito ay mga kapatid, kababayan, mga non-Muslim Pilipinos at saka Pilipino na Muslim dito sa Riyadh. At ito po mga kapatid, once in a blue moon, kahit papaano ay may pagtitipon, mashallah. So as in, nakikita ninyo ang ating mga kabayan ay nagmimerienda sila. Ito ay sa pagbibigay ng kabutihan ng loob ng isang ating kapatid, mashallah. At ngayon habang kumakain pa sila, tayo po ay magbigay ng mensahe sa mga kababayan natin na hindi Muslim. Tayo po ay balik Islam mga kapatid. Inaanyayahan namin ang bawat isa na manimbang-timbang kasi ang social media ngayon ay kakikitaan natin ng mga pagpapalaganap ng mensahe ng Islam sa pamamagitan ng mga nangangaral, mashallah. So as in, dati kaming Kristiyano na nagbalik Islam, testimonyo mga kapatid, kami po ay hindi naman yung pamimilit, hindi po ganun. Katulad ng nasasabi ng iba, hindi po mga kapatid, kasi sa Islam, sa chapter 2 ng Quran, verse 256, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. Hindi isinasapilitan ang relihiyong Islam, okay?
Hanggat ang katotohanan ay malinaw, siyempre, yung kabulaanan ay, siyempre, kakalimutan mo na sapagkat ang katotohanan malinaw na, so hindi ka na mapipilitan kundi magkukusa ka na sa iyong pag-akap sa Islam. So ang concept dito, mga kapatid, ay walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo. At si Jesus na anak ni Maria sa aming pananampalataya isang sugo rin. Hindi na iiba sa mga naunang mga propeta. So ang mga propeta, sila yung daan at katotohanan. Sa bawat henerasyon at panahon sila ay sinugo. Sa 16:36 ng Quran, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Mashallah.
أشهد anna Muhammadan Rasulullah.
Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wa ashhadu anna Isa
Wa asyhadu anna Isa Abdullah wa Rasulullah.
Abdullah wa Rasuluh. So in English, I bear witness
I bear witness that there is no God worthy of worship Except of Allah.
that there is no God worthy of worship except of Allah. And I bear witness that Muhammad is a messenger of Allah.
And I bear witness that Muhammad Is a messenger.
Allah Akbar! So ganun lang kadali ang pagyakap sa Islam, mga kababayan. Baka yung hindi pa makapag-decide. Next time, inshallah. Next time.